Magandang araw po sa atin lahat mga Pinoy. Uh, andito na naman po tayo sa ating uh, munting backyard farm. At uh, our topic for today mga Kapinoy is pag-uusapan natin na kaya bang bumuhay ng pamilya ang pag-aalaga ng ating mga native chicken or ating mga darag native chicken dito sa ating backyard farm mga Kapinoy. Uh, na kaya bang uh, kumita, na kayang uh, maibigay yung mga pangangailangan ng ating pamilya. Tara mga Kapinoy at pag-usapan natin yan.
A few moments later.
So mga Kapinoy, sa pag-usapan natin is kaya nga bang bumuhay ng isang pamilya ang pag-aalaga ng darag native chicken. So bibigay ko po sa inyo mga Kapinoy ang mga example. So dapat po is meron po tayong mga twenty pieces na uh, darag na hen. So pag meron po tayong mga twenty pieces na mga darag na hen mga Kapinoy, is kaya po nitong mag-produce ng egg every week ng one hundred forty pieces na egg mga Kapinoy. At doon pa lang is pwede na tayong magsalang ng every week ng one hundred forty pieces mga Kapinoy. So every week, uh, example na lang is makapisa po tayo ng uh, one hundred uh, heads na sisiw. So ang benta po natin nito, ang benta ko po dito mga Kapinoy, dito sa aking backyard farm is one hundred fifty pesos ang isa po ng ating uh, darag native chicken. So every week is meron po tayong fifteen thousand na tumataginting mga Kapinoy. So sa fifteen thousand po na yan, o times four mga Kapinoy, every month is meron po tayong sixty thousand. Kahit po nagpapaaral tayo ng kolehiyo mga Kapinoy, is kayang-kaya po natin na magpaaral at bumuhay ng isang pamilya sa pag-aalaga po dito sa ating mga darag native chicken mga Kapinoy. Kaya po uh, dito sa aking backyard farm mga Kapinoy is uh, nagdadagdag po tayo talaga ng ating mga uh, breeder na darag. Uh, yung pong ating mga future na gagawing future uh, breeder mga Pinoy is uh, sineseparate ko na po at nagse-select na po tayo ng uh, pwede nating gawing mga uh, breeder. At uh, nandito sila mga Pinoy. Ah, uh, di bali ang mga breeder lang po natin dito sa ngayon mga Kapinoy, isang mga umiitlog, isa pito pa lang mga Pinoy. So seven pieces ang uh, talagang totally umiitlog. So ito po yung mga future na gagawin nating uh, breeder. Uh, anim po dyan ang mga darag, and then lima po ang babae at saka po isa yung lalaki.
So hindi pa po tayo nakapag-select dito dahil meron pong mga order na uh, meron po tayong meet up para bukas mga Pinoy. So labing dalawang uh, darag po yon, tsaka po apat na parawakan. So sa ngayon mga Pinoy is hindi muna po tayo makakapag-select uh, ng gagawin natin pang ibang mga breeder. At uh, magbebenta muna po tayo ng ating mga sisiw. So kayang-kaya pong bumuhay mga Pinoy ng ating mga ng ating pamilya ang ating mga alagang uh, darag native chicken. Makapag-provide lang po tayo ng uh, twenty heads na hen mga Kapinoy. So maganda po yung uh, kwan, uh, isang rooster tapos apat po na hen or five na hen, kayang-kaya po nila yan mga Pinoy. So kaya po talagang uh, nag, uh, gusto ko po talaga makapag-provide ng twenty hens. At uh, kung sakali po na talagang uh, makakagawa po tayo ng uh, paraan upang makapag-provide nito mga Pinoy. So <clears throat> dito po sa aking uh, backyard farm is yung pong apat doon is hindi pa po nang nangingitlog. So bali tatlong hen po yon na galing ng Tarlac mga Pinoy. Isa future breeder po natin yon. Hindi pa po sila nag-iitlog at uh, naglulugon pa mga Pinoy. So nagpapalit pa po ng uh, balahibo. Kaya po hindi pa natin mapapakinabangan. Siguro mga two months pa bago natin mapakinabangan yon mga Pinoy. Kaya po talagang uh, nagsisilik pa ako dito sa ating mga alaga, just in case na talagang uh, gusto ko na talagang uh, mag-focus dito sa ating mga uh, darag native chicken mga Pinoy. Dahil uh, talaga pong nakita ako dito yung magandang potensyal na pwede nating pagkakitaan na, na stable ang kita mga Pinoy. So kailangan din, kailangan din po natin mag-provide ng uh, incubator mga Pinoy, kasi kung wala po tayong incubator is uh, hindi po magiging sabay-sabay ang pisa niyan. Lalo na po, mas maganda po kung may order sa atin ng mga one hundred heads, one hundred fifty, two hundred heads per uh, every week mga Pinoy is napakaganda. Napakarami pong nag, uh, nag-inquire uh, sa akin mga Pinoy, pero wala po akong maibigay dahil nga po uh, kakaunti pa lang po ang ating mga breeder na darag. So kaya po dito talagang uh, ito, itong kinikip ko na to is uh, hindi ko po pinapakita sa mga buyer natin na nagpupunta dito mga Kapinoy. Kasi po pag nakita nila to, mainit po sa mata yung ating uh, tinatago na to.
So talagang uh, bibilin po nila yan dahil ang mga buyer natin is uh, pag nakakita po yan ng quality, mga Pinoy, sigurado napakahirap pong tanggihan, lalo na po pag uh, nakita na po nila at hawak na nila mga Pinoy. Ganyan po ang mga buyer natin, mahirap pong pigilan. Kahit po sabihin natin na ay eh, hindi po, po pwede yan, ay meron po talagang buyer na talagang makukulit, na talagang uh, kahit yung sabihin mo na presyo ay bibilin pa rin nila yan. Kaya po talagang uh, hindi ko po binubuksan ng kulungan na to pagka meron po tayong uh, mga buyer, dahil uh, tinatago ko po ito para sa future breeder natin. Ito po yung uh, magiging additional natin dito sa ating backyard farm mga Pinoy. At dito naman po tayo sa ating uh, kabila ng mga ating mga sisiw dito. Ayan mga Pinoy. So magbabawas po tayo dyan mga Pinoy bukas. sixteen pieces po yung maibabawas natin dito sa ating uh, mga sisiw na yan mga Pinoy. So labing dalawa po ang darag na maibabawas natin dyan. Tapos uh, apat na parawakan. Yun po kasi ang order sa atin ng ating uh, buyer na imi-meet up po natin bukas mga Pinoy. So sisiw pa lang mga Pinoy, makakapagbenta na tayo agad. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo na every week kayang-kaya po natin kumita dito ng fifteen thousand. So time is four, in one month sixty thousand na tumatanginding mga Pinoy. twenty breeders lang po ang kailangan natin para po mai-provide yung ganong kita. Yan o, healthy healthy mga Pinoy ang ating mga alaga na yan. Mga Pinoy, ganun kalaki ang kitaan dito sa pag-aalaga ng native darag. Sisiw pa lang yon mga Pinoy ha. Hindi pa po kasama yung mga month old saka yung mga ready to lay na pwede nating maibenta dito sa ating pag-aalaga ng mga darag native chicken. So every week, kayang-kaya po nating kumita ng fifteen thousand na tumataginting mga Pinoy ha. one hundred heads lang po na sisiw ang mai, uh, uh, mai-dispose natin.
At uh, kikita na po tayo ng fifteen thousand every week. So every month times four is sixty thousand. And then makapag-provide po tayo ng uh, twenty pieces na uh, darag na hen. So everyday makakollect lang po tayo dyan. Sabihin na lang po natin ng eighteen, eighteen or fifteen na lang sabihin natin mga Pinoy. So kayang-kaya po, makapagpo-provide po tayo para sa kinabukasan ng ating mga pamilya. So hanggang dito na lang po ang uh, vlog natin for today mga Pinoy. At uh, shoutout po sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo mga Pinoy. At don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!